Mula sa kanilang posisyon, nakita nila ang limang orc na lumabas mula sa isang maliit na kubo. At sa sandaling lumabas sila, inatake nila si Black Scythe. Nang hindi man lang ginamit ang kanyang sandata, inilagay ni Black Scythe ang kanyang scythe at simpleng sinuntok ang nangungunang orc. Ang shockwave ng kanyang kamao ay kumalat sa hangin, pinapadala ang orc na lumipad pabalik, bumangga sa iba pang apat, at pinatumba silang lahat na parang bowling pins. Pero bago pa man sila makabagsak sa lupa, naglaho si Ryu sa isang pagblur. At sa isang kisap mata, pinutol niya ang mga kamay at binti ng lahat ng limang orc. Iniiwan silang nagwawala at walang magawa. Ang gago at ang kanyang mga kaibigan ay napanganga, nakabuka ang mga bibig. Nahihirapan pa silang patayin kahit isang orc ng maayos. At narito si Black Scythe na parang pinapatay sila na parang ito ay kanyang umaga na kape. Ito ang dahilan kung bakit siya ang numero 1. Pero may isang bagay na naguguluhan sila. Bakit hindi natapos ni Black Scythe ang mga ito? Bakit ang babaeng iyon ang humahakbang upang ibigay ang pangwakas na suntok? At pagkatapos ay nakita nilang lumapit si Jury at pinatay ang bawat incapacitated na orc, kinukuha ang mga kills. Doon nila naisip at umusbong ang kanilang pagkabigo. Dito, si Black Scythe ay nagdadala sa kanya. Ang bastos na tao ay nagmura at bumula sa ilalim ng kanyang hininga. Tinawag si Jury na bumulong siya, na tiyak na pinayagan siya ni Black Scythe na ipasok ang kanyang scythe sa kanya para makuha ang mga madaling kills. Ang iba ay sumang-ayon na may hinanakit, sinabing talagang ibinibigay sa kanya ang lahat habang sila ay nagtatrabaho ng mabuti para sa isang kill. Ang kanilang pagkabigo ay lalo pang lumala nang makita nilang pumasok si Jury sa kubo, pagkatapos ay lumabas na may mga alon ng orc na umaagos. Si Ryu ang nag-incapacitate sa kanila at siya ang nagtapos. Sa wakas, nagtagumpay sila sa kanilang mga isip. May isang spawner sa kubong iyon, isang orc shaman na patuloy na nagsusummon ng mga orc, at si Ryu at ang ay nagtatrabaho ng magkasama. Ang gago ay nagkuyom ng kanyang mga kamao na pagtanto na kung bakit sinabi sa kanila ni Black Scythe na off kanina. At ngayon, mas galit pa sila. Nagsimula silang magbulungan sa isa't isa, sinasabing maghihintay sila ng tamang pagkakataon. At kapag dumating ang tamang pagkakataon, aatake sila mula sa likod at agawin ang boss kill para sa kanilang sarili. Pero bumalik ang eksena kay Jury. Si Jury, masaya, ay nag-anunsyo na sa wakas ay umabot na siya sa ika-20 antas. Binigyan siya ni Black Scythe ng malamig ngunit aprobadong tango, binabati siya. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na ang kanyang blessing skill ay umunlad. Ngayon ay nag-boost ito ng stats ng 60% sa halip na 50%.
Tinanong ni Ryu kung maaari niyang gamitin ang kanyang upgraded blessing skill sa kanya. Ngumiti si Jury ng mabait at inactivate ito, at isang berdeng aura ang bumalot kay Ryu habang ang sistema ay nagbigay abiso sa kanya na ang lahat ng kanyang stats ay tumaas ng 60% sa loob ng 3 oras. Pagkatapos ay ngumiti si Jury at idinagdag na na-unlock niya ang isang bagong skill na tinatawag na Swift. Nang ilapat niya ito kay Ryu, ang kanyang katawan ay kumislap ng bahagyang asul at ang sistema ay nagbigay abiso sa kanya na ang kanyang atake at bilis ng paggalaw ay tumaas ng isa pang 60% sa loob ng 30 minuto. Ang kombinasyong ito ay talagang napakalakas. Nasiyahan si Ryu. Nangako si Jury na muli niyang ilalapat ang Swift tuwing 30 minuto ng walang palya kahit na sinabi niya sa kanya na huwag masyadong gawing labis. Ngumiti si Jury ng mahiyain at nagtanong kung may iba pa siyang magagawa upang makatulong. Pero sinabi lang ni Ryu na magtago sa likod ng mga bato dahil oras na upang patayin ang orc shaman. Habang si Ryu ay pumasok sa kubo, tahimik na nanood si Jury, ang puso niya ay mabilis na tumitibok. Samantala, ang gago at ang kanyang mga kaibigan na patuloy na nagmamasid mula sa kanilang taguan ay nagbulungan. Napansin nilang sa pagkakataong ito, hindi ang babae ang pumasok. Si Black Scythe mismo ito. Mayroong isang bagay na iba. Pagkatapos, bigla, isang pulang liwanag ang nagbigay liwanag sa pintuan ng kubo. At sa susunod na sandali, sumabog si Ryu sa pintuan, tumatakbo palabas na may seryosong ekspresyon habang dosenang orc ang dumagsa mula sa kubo sa likod niya, hinahabol siya sa nayon na may liwanag ng buwan. Nagtakot si Jury nang makita niyang tumatakbo si Ryu sa gitna ng mga orc. Sa kabilang banda, ang mga kasamahan ng gago ay nagbulungan sa isa't isa na pareho ang pagkalito. Pero bigla, mula sa parehong kubo, lumabas ang pangit at nakakadiring orc shaman. Hawak niya ang kanyang malaking itim at maruming tungkod na nakasabit sa kanyang mga kamay at sinimulan niyang kuskusin ito sa isang nakakadiring paraan. Makapal na itim na likido ang nagsimulang dumaloy mula sa tungkod, sumunod kay Ryu at tinakpan siya ng buo na parang tar. Mula sa malagkit at pulsing na likido, mas marami pang orc ang nagsimulang lumitaw. Marahil mga anak niya na sinummon ng kanyang masamang mahika. Ngayon ay napalibutan si Ryu ng mga orc sa lahat ng panig. Nagtigatig ang mga kasamahan ng gago habang pinapanood. Sa wakas, napagtanto nila na ang nakamaskarang orc ay hindi lang bahagi ng nayon. Siya ang boss. Siya mismo ang nagsummon ng lahat ng mga orc na ito. Walang spawner na nakatago sa loob ng kubo. Siya iyon. Sa kabilang banda, si Jury ay nakatayo na parang nakatulala, natatakot sa kanyang nakita. Napakaraming orc at lahat sila ay nagtatagumpay kay Black Scythe. Mahigpit ang pagkakahawak ng kanyang mga kamay sa kanyang espada.
Ano ang dapat niyang gawin? Dapat ba siyang tumakbo at tulungan siya? Isang hakbang ang ginawa niya pasulong, handa ang kanyang talim. Pero huminto siya, ang mga mata ay nakatutok kay Ryu. Kahit na may dosenang orc na umaatake sa kanya, na-block niya ang bawat atake, iniiwasan ang bawat pangil at talim na may kalmadong reflexes ng isang mandaragit. Wala ni isang bakas ng takot sa kanyang mukha. Tanging purong kumpiyansa, kasing tahimik at malamig ng isang ilog sa taglamig. Patuloy ang shaman sa pagsasamon, nagbubuhos ng mas marami pang malagkit na spawn, pinupuno ang lugar ng mga kaaway. At sa kabila ng lahat, si Ryu ay kumilos na parang pusa. Madali siyang nakakaiwas sa bawat atake, na para bang naranasan na niya ang sandaling ito ng 100 beses. Ang mga kasama ng pangit na tao na nanonood mula sa kanilang taguan ay nakaramdam ng lamig. Sa wakas, naintindihan nila. Hindi lang malakas si Black Scythe, hindi siya tao, isa siyang halimaw. Pero bigla, nagpakita ang pangit na tao ng kanyang karaniwang bastos na ngiti at nagbiro. Bumulong siya sa kanyang grupo na kahit si Black Scythe ay hindi makakasabay magpakailanman. Balang araw, mapapagod din siya at kapag nangyari iyon, sila ang papasok at kukunin ang kill sa Orc Shaman para sa kanilang sarili. Ang kanyang mga kasama ay tumango, nakangiti, at unti-unting lumapit, naghihintay ng kanilang pagkakataon. Lumipas ang ilang oras. Ang grupo ng pangit na tao ay nagsimulang lumapit sa shaman, ngunit napansin sila ni Yuri. Nagsimulang bumagsak ang kanyang puso nang malaman niya ang kanilang balak. Papatay sila sa Orc Shaman. Pinagdiinan niya ang kanyang mga ngipin, humigpit ang kanyang dibdib. Naalala niya ang mga sandali kanina nang naglalakad sila papunta sa nayon. Pinasalamatan niya si Ryu para sa lahat ng kanyang ginawa at humingi siya ng tawad, sinabing dahil sa kanya, nahaharap siya sa lahat ng mga problemang ito. Naalala niya kung paano siya yumuko at umamin na natatakot siyang baka hadlangan niya siya. Pero si Ryu ay tumingin sa kanya ng malamig at sinabi na wala siyang dapat ipag-alala. Natapos na niyang tulungan siyang patayin ang kanyang 300 orc. Ang natitira ay para lang sa kanya na magpalipas ng oras. Ang alaala na iyon ay umuugong sa kanyang isipan ngayon at humigpit ang kanyang pagkakahawak sa kanyang espada. Alam niyang hindi niya maaring pahintulutan ang mga bastos na iyon na agawin ang kill mula sa kanya. Hindi pagkatapos ng lahat ng kanyang ginawa para sa kanya. Sa kasalukuyan, makikita na ang pangit na tao at ang kanyang mga kasama ay dahan-dahang lumalapit sa Orc Shaman. Inactivate nila ang kanilang mga kakayahan. Ang mga talim ay kumikislap, handang agawin ang kill.
Pinapanood ni Jury, humihigpit ang kanyang pagkakahawak, iniisip na ang shaman ay dapat para kay Ginoong Itim. Sa ganitong takbo, ang mga tanga na ito ay malapit ng sirain ang lahat. Sa wakas, nagpasya si Jury na handa na siyang patayin ang pangit na tao at ang kanyang grupo kung kinakailangan. Sa kabilang banda, ang pangit na tao ay nakangiti, handang-handa na agawin ang kill ng shaman. Pero bago sila makapagsagawa, inactivate ni Ryu ang kanyang gabi ng kamatayan. Sa isang iglap, isang nakabibinging dilim ang kumalat. Ang paningin ni Jury ay napuno ng itim, at ang grupo ng pangit na tao ay nalunod din dito. Dumating ang takot. Ang pangit na tao ay sumigaw na parang isang bata, ngunit pinigilan siya ng bastos na tao sa kanyang bibig. Sobrang huli na. Narinig ng orc shaman ang tunog at iyon na, ang katapusan ng lahat sa kanila. Ang mga mata ng shaman ay kumikislap ng nakamamatay na tingin habang itinaas niya ang kanyang nakakadiring itim na tungkod at sinimulang kuskusin ito muli. Ang maruming itim na likido ay umagos at tinakpan ang grupo ng pangit na tao na parang tar. Bigla, may mga orc na lumitaw, pinalibutan ang grupo ng pangit na tao mula sa lahat ng panig. Halos hindi na sila nakapag-swing ng kanilang mga armas bago bumuhos ang kawan at pagkatapos ay crunch. Ang pangit na tao ay nahulog sa lupa na sumisigaw habang ang isang orc ay itinaas ang kanyang napakalaking paa at sa isang malakas na tunog ay dinurog siya na parang lamok sa ilalim ng bota. Sa kabilang banda, si Ryu, kalmado tulad ng dati, ay walang kahirap-hirap na pinutol ang natitirang mga orc na parang pinapalayas ang mga langaw. Nang mahulog ang huli sa kanila, tumingin siya pabalik upang makita ang pangit na tao at ang kanyang mga kasama na patuloy na pinapahirapan, tinatapakan at pinupunit ng galit na kawan. Si Ryu ay nanood ng malamig, nag-iisip sa kanyang sarili. Gusto ko lang makita, totoo bang napakabobo nila? Siya ay ngumiti ng bahagya. Binigyan ko sila ng pagkakataong tumakas. Ito ang pinili nila. Ang mga ganitong tao ay mas gugustuhing umupo dito at panoorin ako, umaasang agawin ang aking pagsisikap sa halip na patayin ang kanilang sariling 200 orc na parang mga lalaki. Ang mga ganitong tao ay nakatakdang mamatay. Mas mabuti pang mamatay sila dito at ngayon. At pagkatapos ay dumating na ang oras para sa pangunahing bahagi. Dahan-dahang naglakad si Ryu patungo sa orc shaman na nagmamadaling tumawag ng mas maraming orc upang harangan ang kanyang daan. Pero hindi man lang kumurap si Ryu. Dumiretso siyang dumaan sa kanila. Ang kanyang pang-ani ay pinutol sila isa-isa. Ramdam niya ito. Mas mabilis siya ngayon. Mas mabilis ng husto. Ang biyaya at mabilis na kasanayan ay nagtaas ng kanyang bilis ng paggalaw at pag-atake ng 120%. Bukod dito, ang ruin ng Grim Reaper ay nagpapalakas ng kanyang mga stats ng karagdagang 50%.
Ang resulta, parang isang bagyong Diyos siya. Hindi nag-aaksaya si Ryu ng kahit isang segundo. Sa isang kisap mata, nasa harap na siya ng Orc Shaman. Sa isang malinis na hiwa, bumulong si Ryu sa ilalim ng kanyang hininga, "Paalam." Hindi man lang napansin ng Orc Shaman na ang kanyang leeg ay nahati na. Patuloy pa rin siyang sumusubok na itaas ang kanyang tungkod upang mag-cast ng isa pang spell, ngunit ang kanyang ulo ay nahuhulog na sa lupa. Nakatayo si Ryu doon, ang kanyang nakamamatay na ngiti ay nagniningning sa mahina ng liwanag ng buwan habang ang katawan ng Orc Shaman ay bumabagsak. Well, talagang sinabi ni Bro na sayonara. Agad, ipinaalam ng sistema kay Ryu na napatay niya ang Orc Shaman, nakakuha ng 37% na karanasan, 4,000 ginto, at umangat ng antas. Nakuha rin niya ang Marvel of Eternal Slumber, isang misteryosong kahoy na totem, isang low-rank blue mana stone, at higit sa lahat, isa pang piraso ng bato ng balanse. Ngayon, sa antas 33, naramdaman ni Ryu ang bigat ng bagong kadena sa kanyang leeg, ang Marvel of Eternal Slumber. Mahalagang item ito, isa itong epikong kwintas. Tuwing pinapatay ni Ryu ang isang halimaw o anumang nilalang, nakakakuha siya ng isang stack. Kapag nakalikom siya ng 100 stacks, ito ay magiging isang stat point. Katulad ito ng Ruin of Absorption na hawak ni Black Anaconda sa kanyang kanang kamay. Ang tanging kapinsalaan nito ay ang tibay nito, na mayroong 1,000 lamang. Ibig sabihin ay makakakuha lamang si Ryu ng 10 stat points bago ito masira. Gayunpaman, sa tulong ng Ruin of Durability na maaari niyang makuha sa 9 na round, at sa tulong ng isang blacksmith class, maaari niyang ayusin ang tibay nito, na nagiging halos walang hanggan ang potensyal nito. Naalala ni Ryu na hindi pa niya natatanggal ang kanyang skill mula kay Jury. Kaya, nagpasya siyang bawiin ang Night of Death. Pero bago iyon, ginamit muna niya ang Erase Traces upang burahin ang lahat ng ebidensya ng mga patay na jerks at kanilang mga kasama, ganap na inalis ang kanilang mga nabugbog na katawan. Kapag malinis na ang eksena, sa wakas ay binawi niya ang Night of Death. Sa sandaling inalis niya ang skill, bumalik ang paningin ni Jury. Kumurap siya sa pagkalito, nalilito sa pagdapo ng liwanag sa paligid niya. Tumakbo siya papunta kay Ryu, may alalahanin sa kanyang mukha, at tinanong kung siya ay okay, kung siya ay nasaktan habang nakikipaglaban sa Orc Shaman. Nagbigay si Ryu ng kalmadong ngiti at pinatotohanan na siya ay maayos. Abala lamang siya sa pagpatay sa boss. Pagkatapos ay tumingin si Jury sa paligid, mukhang hindi pa rin komportable, at tinanong kung nakita ba ni Ryu ang ibang mga manlalaro. Binanggit niya na akala niya ay may narinig siyang mga sigaw kanina. Marahil ay may ibang tao na sumusubok na agawin ang kanyang boss kill.
Muli, pinagana ni Ryu ang kanyang Oscar level na pag-arte at simpleng umiling, sinabing wala siyang nakita na ibang tao sa paligid. Nakayuko si Jury, malinaw na naguguluhan. "Kakaiba," bulong niya. "Sigurado akong may narinig akong mga boses." Tumingin si Ryu sa kanyang inosenteng mukha, ang kanyang tapat na pagkalito, at hindi maiwasang ngumiti ng bahagya sa kanyang sarili, iniisip na walang mabuting mangyayari kung makikita niya ang kanilang mga katawan. Hayaan na lang siyang manatili sa dilim. At sa isang saglit, naisip niya kay Riley, "Well, masasabi kong talagang ako ay material para sa asawa."